Yan tayo. Back to work na naman kami ni paring Nathan. <laughs> Dito talaga naganda no, sa ano niya. Kitang kita eh. Kitang kita ang buong Canada eh. Oh. So sa wakas ngayon, nag-i-snow pa rin ba? Parang meron no.
Hmm, sige mo lamang.
Nag-i-snow na naman, maliliit pa lang, maliit pa lang yung patak. So madilim pa. Alas singko pa lang. Madilim na madilim pa. Alas singko ng umaga. Ayan mga kalipad. Bye bye. Ayan mga kalipad, tignan nyo yung aming dinadaanan dito sa trabaho namin. Pauwi na kami. Ayan, sobrang daming ice. Yan ang dulas mga kalipad. Ayan. Kaya mga sapatos namin, mga nakaklits. Kasi hindi pwedeng wala. Dumudulas yung sapatos mga kalipad. So lilikado talaga. Ayan o, tignan nyo, namumuti na. Matigas na yan mga kalipad. Hindi na yan malambot. Hindi yan yung kagaya pag unang bagsak ng snow, hindi. Matigas na yan kasi nasindit na yan mga kalipad. Ayan no, tingnan nyo, di ba? Nakakatakot, madulas. Ayan, tignan nyo mga katropa yung sasakyan ng aking kasama. Disaksak. Kasi hindi pwedeng hindi sasaksak, malulubat. Hindi andar ang mga sasakyan dito. Kasi sa sobrang lamig no pre. Say hi pre.
Ayoko.
<laughs>
Ayoko.
So umalis kami kaninang umaga, madilim. <laughs> Umuwi kami madilim. <laughs>
Saan yung pangpunas ko?
Yun lang ang tanong.
Shit, shit. Iwan pa yata sa bahay ah.
Ayan, pumasok kami kaninang umaga. Madilim pa, <laughs> uwi kami, madilim pa rin. Wala na. Ganito dito sa Canada, ganito ang buhay dito sa Canada. Ayan. Madilim na, uwi na kami ng aking tropa. Akala nyo magandang buhay dito sa Canada, hindi yun, nagkakamali ho kayo dito. <laughs> Ang mahal pa ng bilihin. Dito kailangan magsipag. Kasi ang tataas ng bill. Ano pre, anong masasabi mo pre?
Hmm? Marami utang. <laughs> Marami.
Oh, oh, di ba maraming utang dito. Sa tagal mo na dito pre, anong anong na ano mo experience dito? Maganda, anong mas maganda sa Pilipinas o sa dito sa Canada?
Ah, maganda dito kasi pag masipag ka, marami oportunidad.
Yon. Yan daw ang maganda dito sa Canada kapag masipag ka. Marami kang marami kang mapapasukan trabaho. Dito kasi iba dito sa Canada, hindi kagaya sa atin sa Pilipinas na <laughs> kailangan mong college graduate. Pero papasok lang janitor, di ba?
Mm-hmm.
Yun ang mahirap sa Pilipinas sa atin eh. Dito sa Canada hindi nila inaano yung mga ganyang ano. Dito halos pantay ang tao dito. Ang tingin ng tao. Mapa, mapa manager man. Ganun pa rin sila. Marunong sila makitao. Ayan. Tingnan nyo mga kalipad ng aming dinadaanan. Malinis naman pero madulas yan. Ang kalsadang yan. Oh. Ilang years ka na dito, Nate?
seventeen, eighteen, nineteen, twenty, one, two, three, four, five, six, uh, nine years. Nine.
Oo, oh, nine years na dito ang aking kaibigan dito. Sa Canada. So maliit pa lang kayo, nandito na kayo, Nate?
Hindi. Pumunta ako twenty sixteen.
Ah, twenty sixteen. Yeah. So ganito lang kami hanggang ano, anim na buwan. Ganito. Alis kami ng madilim, uuwi kami ng madilim. Ayan. Saglit lang dito ang liwanag. Ayan.
Dilim na sa kalsada. Iba dito ang kalsada, walang mga ilaw-ilaw sa gilid, hindi kagaya sa Pilipinas. <laughs> May mga ilaw. Ah, dito wala.